Guys, tingnan nyo to. May napansin ako. Napansin ako ulit. Mga matatandang babae yung construction worker dito. Oh. Yung mga kanyan, naka-nipa hut. Mga matatanda yan. Citizen na yan. Ayan. Oh. Ganyan yung kasisipag yung mga matatanda dito. Kaya ang haba ng buhay nila kung tutusin dito. No? Mag-iispalto sila. Ang init-init. Tanda-tanda na yan. Sipag. Shout out sa inyo, Lola. Sana pa humaba ang buhay ninyo. Mga matatanda na nag-iispalto.